Idol, magandang umaga. May customer tayong si Tropa, taga Tanauan, taga dito lang yan. Ang problema ng iyong motor, boss, anong takbo na lang?
60 pataas na lang.
60 pataas na lang. Ang takbo ng kay sir, 60 pataas na lang. Nung unang video, maraming naguguluhan. Ano bang ginawa ko? Ngayon, ituturo ko na sa inyo. Itong huli ko ng turo sa stock carb. Hindi ko na ulitin to. Kung meron namang hindi nakakaintindi, kahit ituturo ko na, hindi na ako uulit. Tama ng huling turo ko na ito sa inyo kung paano gagawin pag nawala ang hatak, 60 na lang ang takbo or 80 sagad sa stock carb. Bago ang lahat, sa shoutout lang si Idol. Idol! Taga saan ka, Idol?
Ano mo na Cavite?
Yan, taga Carmona, taga si Boss Santo Tomas, Bossing! Ayan, yan. Simula pa yan noong 2020 hanggang ngayon, ang motor niyan. Hindi pa na, isang beses lang pala nabuksan na no. Ngayon mga boss, ang unang gagawin nyo, ayan, tara mo. Nakakabit ang carb niya. Hindi ko nalilinisin. Napalinis mo na to. Napalinis mo na. Ito. Sabi ni Bossing, napalinis na rin. Wala pa rin nangyayari. Ganito mga boss. Yan mga boss, ang unang gagawin nyo, kakalasin nyo lang to. Hindi ko na kinalas. Hindi ko na tinininan ang loob ng karburador kasi maganda magminor. Nasa tono ang problema ay walang hatak. Ito lang ang kakalasin nyo. Yung diaphragm, yung piston, ayan. Pag nakalas nyo, bili kayo ng 1.5 na liha or 2,000. Lilihain nyo lang, pakinisin nyo lang ulit. Kasi may gasgas na. Katulad ditong likod, makinis. Lilihain nyo lang. Pag malinis na, pag makinis na, ganito mga boss, babawas tayo ng spring. Bakit babawasan ng spring? Para mas malambot, mas iiksi, kayang iangat agad ang diaphragm. Gawa ng paghaba kasi, siyempre may kalumaan na, pwedeng magkukos ng singaw. Kasi nga luma na ang piston eh. Huwag mong galawin. Kaya magbabawas na naman tayo, mag-adjust tayo sa spring. Babawasan natin. Ilang turns ba? Ilang ikot? Yun mga boss, ang bibilangin nyo lang ang ibabawas na spring. Babawas na yung 5 ikot. Isa, 1, 2, 3, 4, 5. O dito, puputulin nyo lang. Ayan. Tapos balik nyo na. Titingnan natin ngayon. Papatesting natin kay sir kung okay na.
Bumalik na ba?
Ano boss, kumusta ang takbo?
Okay lang naman.
Bumalik.
Bumalik.
Ayun mga boss, okay na ang motor ni sir. Ganun lang ang gagawin nyo. Bumalik na ulit daw dati, sa dating takbo niya. Hindi na 80 or 60. Yun lang ang gagawin. Yun lang din ang huli kong ano, mga boss. Hindi ko na ulitin to sa mga lahat. Ang dami pa rin nagtatanong anong gagawin sa stock carb pag ang takbo ay 60. Ayan, inulit ko ulit. Ginawan ko ng video. Tinuro ko na sa inyo kung anong gagawin, kung anong babawasan, kung paano ang diskarte. Ayan mga boss, sana ay may natutunan kayo sa mga video natin to. Maraming salamat.